Ayun guys, sa wakas, ang taga Kalamansig Sultan Kudarat. Ayan o, nakalagay Kalamansigeños. Sa wakas, babiyahe na rin entire Europe. Wish me luck guys. Uy, gusto mo dira?
Tugnaw kami.
Ano mga ko ano?
Hindi, nag-ano na ko daan.
Oh, mo yung truck ni Tabo-Tabo.
Wala pa may sabi ni Libon.
Oh.
Wala pa sabi na kuha na ninyo.
Yan, Pomer and Raiba, pero under kami sa C S Cargo. Kasi dati
Amin ka na din.
Oh.
binenta na to kasi itong ano, Pomer and Raiba, matanda na yung may-ari kaya binenta niya sa for retirement niya. Ito yung ito yung ano, truck ni Mister Tabo-Tabo one two four. Yan, pag nakita nyo yan dito mga kabady sa Europe, Pilipino yan, Pomer and Raiba one two four. Yan. Yan ang C S Cargo. Yan. Pilipino driver dito. Yan, one two four, Pomer and Raiba, C S Cargo.
Lusi ko palisin eh.
Uy, shout out!
Set out, ah, Filipino, Filipino worker.
<laughs> Oh.
Maglungag na, maglungag na ko kay ready to departure na ito mamaya, depart.
Ah. Ah, limpyo kay sakyanan. Ba, brand new.
Bag-o kayo.
Bago ah, yung truck.
Ha?
Kinsa na? Oh.
Wala.
Oh. Si
May balaan pa unya.
si Batang Negros.
Siya na yan.
Shout out sa'yo, buddy. Batang Negros. Ah, lagi nakamonitor yan sa mga bagong bagong driver.
Dito ra pirmi galungag gilid-gilid.
Ha?
Hirap yan sa gilid.
Yan.
Eh, parang maraming lagayan eh.
Oo.
Kala ko isang ano lang.
Mm. Ha?
Ganda ng unit ni Buddy. Brand new.
Itin ko lang ang ano ba kay
Sana brand new din yung mabigay sa amin pagkatapos ng training. Yan, magti-training na kasi kami. Ako mamaya, magsisimula na akong training mamaya. Yun ang sasampahan ko yung kay Buddy Morales. Ito, one oh seven, Pomer and Raiba. Yan, silo ang ano namin, trailer. Yan, itong sasakyan ko. Siya magti-training sa akin, si Buddy Morales. Yan, one oh seven. Bali, partner kami mamaya. Mula mamaya hanggang ten days. ten days kami magkasama. Ah, yun. Sige, guys. Hanggang dito na muna. This is your Pinoy Moro Trucker ng Czech Republic, Europe. Bye-bye. Ah.
Wala nila yung ano eh.
Ganda ng unit ni Uncle Tabso.
Anong binawala?
Maganda, mas maganda sa inyo.
Yung sa integration.
Brand new yatang mapunta sa inyo niyan.
Ano yan?
Yo, yo, yo.
Siya lang yun.
Klasický montér pane
Jo.
A dejte Angelo i tričko.
Jo, dám.
And the sandayan also because he is coming with me. Vest, vest, reflective vest.
Yes, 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 gas station.
Anděl dostane tohle. Napiš mu to tam. Počkej, ten má tam.
No já nemám tady Angelo.
Máš, Anděle.
T-shirt.
Tričko, Lko.
L.
Elko.
L.
Tak.
I'm giving.
Ilang. Uno. C C.
Ano?
Yes.
Ano?
Slide. Video data.
Okay, okay naman.
Ready to drive.
Re- ready to drive na na.
Oh.
Dawat jud eh bay. <laughs>
Dili gyud ay piki.
Di di bigi.
I-transfer na to sa English para sa sunod pag naa na kay truck.
English na.
Oh.
Menu.
Sim.
Sim,
Yan na, taod-taod sa. Sahod pa niya. Oh. Oh. Pwede na siya matandog.
Oh, just.
Hangtod di na mo gawas, di na mo matandog diri.
Oh.
Bali na to sa English.
English.
Oh. So sunod pag naa na kay unit, pag salpak nimo sa card nimo, English na na siya.
English na siya dayon. Ah, okay.
Oh, pwede ba gyapon nato ibutang sa Maguindanao?
Pwede, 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 pwede.
Oh, pwede.
Poland na. Master na ako. Ano ako master? Batang Jinsan. Poland na, Poland. First time cross boarding. Border crossing.
Kani community ni nga sign. Kani.
Kini sa Poland.
Di sa bisag sa ubang kuan.
Sa ibang country.
Hmm. Ang ilahang community nga sign more inato dili pangalan. Para sa Czech pangalan.
Dili. Oh, pangalan. Ah, okay.
Sa ubang country inato
Okay.
community ito siya.
Grabe. Nga to lang, kambyo tayo ng mga kambyo tayo ng mga sign, mga road signs. Lahi na sad. Ang mga
Pero mostly pare-pareho ra.
san, mga
Mao ra tong bantayanan nimo.
oh, Poland na ni. Just like that, Poland na.
Kani dili pud ni siya motorway.
Oh.
Ang sign sa motorway parehas ra tanan.
Um, truck stop. Ang restaurant Raj yeah. Restaurant ang ilang restaurant dire. Sa check yung restaurant restaurant man.
Hatag mo na tanan. Ay. Eh, morning pagsulod nimo og planta ihatag nimo ni tanan. Ya, tawagon ra ka sa mo kuan.
Mm.
Nya ala ah, di na kinahanglan i-compile ni basta tanan ipasa nimo na.
Naka-compile naman ano. Oh, tanan na, tanan na na.
Mm.
Sa tanan gihatag sa opisina.
Mm. Kay ibalik ra pod nila ni. Tatakad nila sa imuha. Ang uban ani ilaha, ang uban ani imuha.
Mm, sila na pod na maghatag.
Mm. Paon nimo tanan nya sayo pa man alas siyete nya alas otso pa man bukas, pero testingan nato kay naay uban nga
Advance na.
oh sayo pa open nila alas otso pero ilang receiving alas siyete.
Mm.
Wala siya.
Okay.
twenty-seven ako pinadaan.
Ah, Ah, sa Rosbadob.
Ngayon, twenty-seven rin ang daan ko.
Mga taga-takta.
Binisis ko na, ayoko dyan dumaan.
Mm.
May saradong kalsada sa twenty-seven.
May Batang Negros.
Oh.
Kaya dito na ako sa Chip.
Training ka?
Oh.
Takta Trans. Mga bago din.
Linggo na.
Ah, si Master.
Kapats mo si ano? Nunez.
Oo.
Hmm.
Kilala ko kasama namin sa Cavite.
Ah, kasama kayo sa Ah, sa kayo sa H D I.
Ay.
Kaya back up lang kayo.
Dalawang Pomer Driver.
Iwanan na kami ito mamaya.
Dalawang takta din doon.
Dalawa sila eh.
Takta Trans.
Pangabot lang.
Igo. Shout out sa mga taga Igo Trans.
Parehas kami. Kami.
Takta Trans.
Sa Grande na?
Shout out.
Hindi, sa Fixban.
Hmm.
Ah, dito lang sa sa
Birito.
Ganda ng unit. Ang ganda ng unit ng ano kay Master oh. Takta Trans. Ah, Igo. Ganda oh, latest.
Suran mo ako bay. Isend mo sa akin bay. Kaya, tagain ko na to.
Ah, ito, Igo din to. Sa kanya yung dalawang training.
Iyo company.
Hmm. Pa-picture daw si Buddy. Sige. Ganda nito oh. Ang kintab oh, ang kinis oh. Sana all. Ito din naman yung sa amin oh. one oh seven. one zero. Ah, si Buddy Jorbel.
Yan.
So nakita natin, mga buwan na, ilang buwan pa.
Buting buwan.
Buti,
Ayun.
Ito yung kinainggitan ng ibang lahi dito sa mga
swerte na yan.
Nagkakataon na to.
Pilipino.
Hmm.
Oh. The C D O. Hmm. Oh, Batang Jensen.
Parang may ibang lahi ang ano na yan, Reba.
Rebes.
Yun yung, yung Reba.
May mga
Meron? Mga dalawa yata.
Meron niya? Kaya
uh, original talaga yan, mga lokal na Czech. Mm. Driver.
Nagpa-pipe.
Realisa na.
Hmm.
Mm, bili.
Meron din ako kasabay dito sa ano.
mababa ang utang sa kanila. Kaya
Binili na ng sales ko.
Sa Italy.
Ng si Alisan.
Mga unit nila. Ego.
Yung pakatalog, saka yung sahod.
Ego.
Karga kami pameriba ba?
Malayo.
Mayaman na company to.
Ay, sa ano?
Sa
Hungary. From Hungary.
Perner siguro.
Lumipat ng New Zealand.
Yan.
Oh?
dati raw sa dito sa Europe, napadala siya ng sandaan sa ano sa New Zealand, twenty, twenty-five.
Saan ka ba dati sa Pilipinas? Saan ka ba dati? Trabaho sa Pilipinas?
Sa Aboitiz kami, tapos lifter, Aboitiz.
Saan, saan? Ah, wait.
Dami binabayaran.
Ano probinsya mo?
Maganda doon kung kasama mo
Negros.
Kuwait,
ang pamilya mo.
Asa ka Negros?
Palermo so.
Doon na yung sinabi mo.
Sa gihulgan ko.
Promise you you'll catch me. Promise you you'll catch me. Promise you you'll catch me.